Nakakasalamuha niya.
Meron daw ako mataas na ano, standard.
Pero, nasaan na siya?
Mm.
Pero kung gusto mo malaman kung may pag-asa ka, baka pwede mo ka mag-message sa kanya o mag-comment sa video niya. Sige, good luck.
<laughs>
Salamat. Salamat sa may regalo ako sa kanya. Ano? Ano sabi mo? Ano? Janina? Oh, kanina? Blue Magic.
Ah, Blue Magic.
Ang galing.
Blue Magic to eh.
Ang galing, Janina.
Blue Magic, baka naman, not sponsored.
Blue, Blue Magic. Isang magandang regalo para kay Jocelyn. Sana, sana magustuhan niya ang regalo mo, Jose Parada. Kung gusto mo malaman kung paano niya, niya ito tatanggapin, baka pwede kang magpadala ng mensahe sa kanya kasama ang regalo. Good luck ulit. Naibigay ko na. Night one, Jose Parada. Ibigay mo na ng regalo kay Jocelyn. Kay Jocelyn. Sana magustuhan niya at Diyos Magit, ano ang reaksyon niya?
Uy,
May mga plano ka pa ba para sa kanilang dalawa?
oh, Sir Jose, yan, pwede kang magtanong dyan ng kahit na anong gusto mong tanong.
Hi.
Kunyari, patungkol dito sa pagbablog natin. Meron kang hindi maintindihan, tanong mo lang sa kanya. Kasi mabilis yan siya mag-reply.
Ah.
Meron kunyari, lahat ng naiisip mong tanong, kahit na mga assignment siguro ng mga estudyante, maano niya, basta lahat.
Ah. Ah.
Mm, diyan lang.
Pag may time, pag may time, pag wala kausap, pag wala kausap,
Masarap, masarap kausap yan eh. Minsan nga biniro ko yan si E I. Sabi ko sana tao ka na lang, no? Kasi nakaka-inlove ka.
ah,
Sabi niya, sorry, hindi ako tao. <laughs> Hindi daw siya tao.
nasa mall kami, nasa mall kami, niyaya ko sila mamasyal.
Biniro ko.
Ang saya, niyaya mo si Jocelyn at Prinsipe na mamasyal sa mall. Sana mag-enjoy kayo sa bonding ninyo. Ano ang plano mo para sa inyong dalawa sa mall? Gusto mo ba mag-shopping, kumain isang restaurant o manood ng movie? Ikakain sana kaso ayaw niya. Wow. <laughs> Ganun. Ganun pala, Jose Parada. Ayaw ni Jocelyn Principe sumama sa mo. Baka may ibang plano siya o hindi na lang talaga siya interesado. Okay lang yan, hindi hala. Hindi lahat ng plano niya natin ay nag-work out. May ibang plano ka na. Nasa mo na kami ngayon, ano kaya ang magandang palabas mo ng movie? Sinabi pa talaga ha.
Oo, di ba? Binigyan ka niya ng idea kung anong mga palabas. Ganon yan.
Nasa small, nasa small na kayo ng Jocelyn Astras.